Paano kung sabihin ko sa iyo na ang simpleng paglalagay ng bigas at asin sa isang mangkok, ngayon mismo, ay kayang baguhin ang iyong kapalaran sa loob lamang ng dalawampu't apat oras? Hindi ito basta-bastang pamahiin. Sa loob ng maraming henerasyon, naniniwala ang mga Pilipino na ang ritual na ito ay nagbubukas ng pinto para sa biglaang pera, mga di inaasahang biyaya, at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Marami na ang sumubok nito at nagsabing nagbago ang kanilang buhay sa magdamag. Isang bagong trabaho. Isang panalong numero. Isang mensaheng matagal na nilang hinihintay. Kung matagal ka nang nahihirapan o naghihintay ng senyales, baka ito na yon. Subukan mo ngayong gabi. Maaaring magsimula ang iyong swerte sa isang simpleng mangkok. Kung pinapanood mo ito ngayon, hindi ito aksidente. May dahilan kung bakit dinala ka ng iyong landas dito, sa mensaheng maaaring magbukas ng pintuan tungo sa katuparan ng matagal mo ng dasal. Sa puso ng maraming tahanang Pilipino, ang bigas at asin ay hindi lamang mga pangkaraniwang sangkap sa kusina, sila ay makapangyarihang simbolo ng kasaganaan at proteksyon. Kapag pinagsama sa isang tahimik na ritual, nagiging higit pa sila sa mga sangkap. Nagiging magneto sila ng mga biyaya. Kung ikaw ay nananabik sa tulong pinansyal, kaliwanagan ng espiritu, o panibagong simula, maaaring ito ang unang hakbang mo. Ngunit gumagana lamang ito kung bukas ang iyong puso at malinaw ang iyong hangarin. Sa video na ito, gagabayan kita sa bawat hakbang ng banal na ritual na ito, ipapakita ko ang mga senyales na dapat mong bantayan, at kung paano maaaring baguhin ng simpleng mangkok na ito ang lahat. Handa ka na ba? Huminga ng malalim at hayaang magsimulang gumalaw ang enerhiya. Ang ritual at ang pinagmulan nito. Sa bawat tahanang Pilipino, may tahimik na karunungang ipinapasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod, ang paniniwalang ang swerte ay hindi lamang bunga ng pagsisikap, kundi ng pagkakaisa ng gawa, pananampalataya, at enerhiya. Isa sa pinakasimpleng simbolo ng pagkakaisang ito ay ang mangkok na may bigas at asin. Maaaring mukhang pangkaraniwan lamang ang ritual na ito, ngunit ang ugat nito ay umaabot sa daan-daang taon na ang nakalipas. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang tahanan mismo ay may hininga ng enerhiya, at anuman ang inilalagay mo rito, maging kapayapaan man o kaguluhan, ay dumarami. Kaya't hindi itinuring na simpleng pagkain o pampalasa ang asin at bigas, kundi mga sagradong kasangkapan, payak, ngunit buhay na may panginginig ng enerhiya. Sa sinaunang kulturang Pilipino, ang asin ay kilala bilang tagapangalaga. Sinasabing ito'y sumisipsip ng negatibong enerhiya, naglilinis ng paligid, at nagpoprotekta sa tahanan laban sa inggit, karamdaman, at masasamang espiritu. Kaya't madalas nagwiwisik ng asin ang mga nakatatanda sa pintuan bago magbagong taon, o naglalagay ng kaunting asin sa ilalim ng kama matapos ang lamay, upang hadlangan ang anumang kadilimang maaaring pumasok sa kanilang buhay.
Ang bigas naman ay sumisimbolo sa buhay mismo, sa kasaganaan, kabuhayan, at banal na probisyon. Ang pagkakaroon ng bigas sa hapag ay tanda ng pagkakaroon ng sapat. Kaya't madalas itong gamitin sa mga panalangin para sa kasaganaan. Kapag pinagsama mo ang bigas at asin sa isang mangkok, nililikha mo ang balance, ang pagsasanib ng proteksyon at kasaganaan, ng kadalisayan at kasapatan. Sinasabing pinakamainam gawin ang ritual na ito sa gabi, kapag tahimik ang mundo at malinaw ang iyong puso. Tatlong bagay lamang ang kailangan mo. Isang puting mangkok, isang dakot ng hilaw na bigas, at isang kurot ng asin. Bago mo sila paghaluin, ipikit ang iyong mga mata at bulongin ang iyong hangarin. Huwag lamang humiling ng pera, humiling ng pagkakatugma. Hilingin ang mga biyayang may kasamang kapayapaan at swerteng nananatili. Pagkatapos, dahan-dahan mong haluin gamit ang iyong mga daliri. Damhin ang kanilang tekstura, pakinggan ang mahinang tunog habang gumagalaw ang mga butil. Sa sandaling iyon, isipin mong nagtatagpo ang iyong enerhiya at kanila na bawat butil at kristal ay nakikinig sa pintig ng iyong puso. May mga pamilyang inilalagay ang mangkok na ito malapit sa pintuan ng bahay upang anyayahan ang bagong enerhiya. Ang iba na may inilalagay ito sa ilalim ng kama upang makaakit ng magagandang panaginip at mahimbing na tulog. At mayroon ding mga nakatatanda na inilalagay ito malapit sa sinding kandila dahil naniniwala silang pinatitindi ng apoy ang kapangyarihan ng panalangin. May kasabihang madalas banggitin ng mga matatanda. Ang asin at bigas, hindi lang pangkusina, pangbuhay din. Paalala ito na ang mga banal na bagay ay nasa paligid na natin. Hindi mo kailangang gumastos sa mamahaling kristal o banyagang ritual. Kailangan mo lamang ng mga bagay na pinagkatiwalaan na ng iyong mga ninuno at ng pananampalatayang magpapaaktibo rito. Kapag isinasagawa mo ang ritual na ito, gawin mo ito hindi sa desperasyon, kundi sa tahimik na katiyakan. Dahil ang lihim ay hindi nasa bigas o asin, nasa iyo. Ang ritual ay salamin lamang ng iyong enerhiya. Kung puspos ng pasasalamat ang iyong puso, biyaya ang akitin ng mangkok. Ngunit kung puno ng takot o pagdududa ang iyong isipan, iyon din ang enerhiyang isasalamin nito. Kaya't sinasabi ng ilan na nakikinig di ang mangkok. Sinasalo nito ang iyong hangarin na parang sisidlan ng enerhiya. Kung gaano kalakas ang iyong pananampalataya, ganoon din kabilis itong tumutugon. Marami ang nagbahagi ng karanasang biglang nagbago ang kapalaran matapos ang ritual, nakakita ng pera, nakatanggap ng alok sa trabaho, o biglang tinawagan para sa oportunidad na dati tila imposible. Ang iba na may nakaramdam ng kapayapaan, na parang nawala ang bigat na matagal ng pasan. Walang makakapagpaliwanag ng ganap. May ilan na tinatawag itong enerhiya, ang iba na may gawa ng mga anghel.
Ngunit sa kaibuturan ng bawat Pilipino, alam natin ito, kapag nagkaisa ang iyong pananampalataya at pagkilos, nakikinig ang universo. Ang ritual ng mangkok na may bigas at asin ay hindi mahika, isa itong espiritual na senyales. Sinasabi nito sa universo, handa na akong tumanggap. At kapag ginawa mo ang deklarasyong iyon, may mga puwersang di nakikita na nagsisimulang gumalaw. Ang hangin sa iyong tahanan ay magiging mas magaan. Ang gabi ay magiging mas payapa. At mga munting palatandaan ng swerte ay unti-unting lilitaw, isang ngiti mula sa di kakilala, isang tawag, o isang panaginip na parang totoo. Kaya ngayong gabi, habang inihahanda mo ang iyong mangkok, tandaan ito. Hindi ito basta pamahiin. Isa itong gawa ng pananampalataya. Hindi ka humihingi ng milagro, inaayon mo ang sarili mo rito. Sapagkat sa katahimikan ng gabi, kapag kumikislap ang kandila at tahimik na nagpapahinga ang mga butil, may kakaibang paggalaw na nagsisimula. At maaaring ang paggalaw na iyon ang simula ng bago mong buhay. Mga palatandaang gumagana na ito. Isa, mga hindi karaniwang panaginip. Maraming tao ang nagsasabing nagkaroon sila ng malinaw o makahulugang panaginip sa loob ng dalawampu't apat oras matapos isagawa ang ritual na ito. Maaaring mapanaginipan mo ang malinaw na tubig, hagdanan, mga barya, mga ibon, o kahit isang boses na tumatawag sa iyong pangalan. Hindi ito mga random na imahe, mga palatandaan ito na gumagalaw na ang enerhiya. Sa kulturang Pilipino, ang panaginip tungkol sa umaagos na tubig ay sumisimbolo ng paparating na kasaganaan. Kung nanaginip ka na may tinatanggap ka, kahit maliit lamang, ito ay kumpirmasyon, nagsimula ng kumilos ang mangkok. Dalawa, biglang katahimikan sa hangin. Isa sa pinakamagandang senyales ay ang pakiramdam ng kapayapaan. Parang biglang gumaan ang paligid mo. Tumahimik. Parang may bigat na nawala. Maging ang iyong tulog ay maaaring mas lalim o magigising kang mas payapa kaysa dati. Hindi ito imahinasyon, ito ay enerhiyang nag-ayos muli. Sinasabing sinisipsip ng asin ang negatibong panginginig, habang ang bigas naman ay humahawak at nagpapalakas ng iyong mga tahimik na panalangin. Tatlo, paulit-ulit na numero at simbolo. Madalas ikwento ng mga Pilipino ang biglang paglitaw ng mga numerong labing isa oras labing isa minuto, pitong daan at pitumput pito, o tatlong daan at tatlumput tatlo sa mga orasan, resibo, o plaka matapos ang isang espiritual na karanasan. Tinatawag itong mga angel numbers, mga mensahe mula sa universo na ang iyong landas ay nagkakatugma na. Maaari mo ring mapansin ang mga paulit-ulit na simbolo. Isang ibon na lumilitaw ng higit sa isang beses. Mga baryang biglang nasa daan. Isang puting paru-paro sa may bintana. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga patunay.
Apat. Kumukurap na kandila o ilaw. Kung inilagay mo ang iyong mangkok malapit sa kandila at mapansin mong ang apoy ay sayaw ng sayaw, kumukurap o mas maliwanag kaysa dati, ituring ito bilang tanda. Sabi ng mga albularyo at mistikong Pilipino, kapag kumukurap ang apoy, naririnig na ang iyong panalangin. Ang kandila ay parang antena, ipinapadala nito ang iyong hangarin sa espiritual na mundo. May ilan ding nagkukwento ng kakaibang galaw ng kuryente, kumukurap na ilaw, sandaling nag-freeze ang cellphone, o malamig na simoy sa loob ng tahimik na silid. Mga kumpirmasyon nito na aktibo ang ritual. Lima. Maliit na biyaya sa loob ng dalawampu't apat oras. Minsan, hindi na naghihintay ng matagal ang bigas at asin. Isa sa pinakamasayang senyales ay ang biglang pagdating ng isang maliit, ngunit makahulugang biyaya matapos mong gawin ang ritual. Maaaring ito'y perang hindi mo inaasahan, isang paghinging tawad, mensahe mula sa isang taong namimiss mo, o isang oportunidad na akala mo'y sarado na. Maaaring hindi ito engrande, ngunit mararamdaman mong tama ito. May kakaibang pakiramdam ng pagkakatugma, parang sinadya ito ng universo. Anim, biglang pagbabago ng damdamin. Maraming Pilipino ang nagsasabing matapos gawin ang ritual, nakaramdam sila ng biglang paggaan, parang natunaw ang mga taon ng pag-aalala sa loob lamang ng isang gabi. Maaaring mapaluha ka, matawa, o makaramdam ng init sa iyong dibdib. Ito ang mas malalim na gawain ng mangkok, hindi lamang pag-akit ng swerte, kundi paglilinis ng mga emosyonal na harang na pumipigil sa biyaya. Magtiwala sa mga palatandaan. Kapag kahit isa man lamang sa mga palatandaang ito ang lumitaw, huminto sandali, ngumiti, at ibulong. Nakikita ko ang palatandaan. Salamat. Ang munting sandali ng pasasalamat ay lumilikha ng feedback loop. Habang mas pinapansin mo ang mga senyales, mas lumalakas ang iyong mga manifestasyon. At tandaan, hindi lahat ng tanda ay may kasamang kislap o ingay. Minsan, ang pinakamalalaking milagro ay nagsisimula sa isang tahimik na bulong, isang sindi ng kandila, o isang damdamin sa dibdib. Kaya manatiling gising. Manatiling bukas. Sapagkat kapag nagsimulang gumalaw ang enerhiya ng bigas at asin, nakikinig ang universo, hindi sa malakas na tinig, kundi sa malinaw na mensahe. At maaaring ang susunod mong biyaya ay papalapit na. Impluwensya ng mga zodiac, kanino pinakamalakas ang ritual? Taurus, ang tagapagpahayag ng mga himalang material. Kung ikaw ay isang Taurus, malalim ang iyong ugat sa pisikal at material na mundo. Hinahangad mo ang kaginhawaan, katatagan, at seguridad, hindi lamang sa emosyon, kundi pati na rin sa pinansyal. Kaya't para sa iyo, mas mabisa ang ritual ng bigas at asin. Ang Taurus ay tumutugon sa mga ritual na nakaugat sa kalikasan. Ang bigas, butil mula sa lupa, at ang asin, tagapaglinis mula sa dagat, ay lumilikha ng balanse na likas na nauunawaan ng enerhiya ng Taurus. Kapag ginawa mo ang ritual na ito, ituon ang iyong hangarin sa pinansyal na pagkakatugma, katatagan, o proteksyon ng pamilya.
Pansinin kung gaano kabilis lilitaw ang mga senyales, maaari kang maengganyong mag-ayos ng bahay, maglinis ng kalat, o gumawa ng espasyo para sa mga bagong biyaya. Lahat ng ito ay palatandaan na nagbabago na ang iyong panginginig. Tip sa pagpapamanifest para sa Taurus, maglagay ng berdeng kandila sa tabi ng mangkok upang buhayin ang enerhiya ng kasaganaan. Ang berde ang iyong mapalad na kulay. Cancer, ang tagapangalaga ng enerhiya ng mga ninuno. Para sa Cancer, ang lahat ay emosyonal, espiritual, at malalim na konektado sa nakaraan. Ikaw ay Cancer, mararamdaman mong pamilyar ang ritual na ito, parang isang bagay na tahimik na ginagawa ng iyong lola tuwing gabi, habang binubulong ang mga panalangin sa hangin. Ang mangkok ng bigas at asin ay nagdurugtong sa iyo sa karunungan ng mga ninuno. Maaari kang makaramdam ng emosyonal na paglabas o managinip ng mga yumao mong mahal sa buhay. Banal na palatandaan ito, tinatanggap ng iyong mga ninuno ang iyong hangarin. Dahil pinamumunuan ka ng buwan, ang mga ritual na ginagawa sa gabi o sa ilalim ng liwanag ng buwan ay lalong makapangyarihan. Tip sa pagpapamanifest para sa Cancer, ilagay ang mangkok malapit sa larawan ng pamilya o isang pamanang bagay. Sindihan ang puting kandila at magdasal sa iyong mga ninuno. Sabihin ng malakas, pagpalain ang tahanang ito at lahat ng naninirahan dito. Capricorn, ang tahimik na umaakyat na tumatanggap ng mga lihim na milagro. Hindi humihingi ng tulong ang Capricorn. Tahimik silang nagsusumikap, madalas buhat ang bigat ng iba, nang walang reklamo. Ngunit iyon mismo ang dahilan kung bakit napakamakapangyarihan ng ritual na ito para sa iyo, Capricorn. Hindi mo kailangan ng malalakas na pagpapakita ng himala. Kailangan mo ng mga tahimik ngunit matitinding biyaya, mga alok sa trabaho, solusyon, oportunidad, o mensaheng dumarating kapag handa ka ng sumuko. Ang mangkok ng bigas at asin ay tugma sa iyong disiplinadong enerhiya, simple, matatag, at may layunin. Kapag inaktibo mo ang ritual na ito, maaaring maramdaman mo ang kakaibang katahimikan, parang biglang nabawasan ang bigat sa iyong dibdib. Tip sa pagpapamanifest para sa Capricorn, isulat ang iyong hangarin sa papel at ilagay ito sa ilalim ng mangkok. Hayaan mong maging binhi ng iyong tagumpay ang mga salitang iyon. Sagittarius, ang mananaginip na umaakit ng swerte. Pinamumunuan si Sagittarius ni Jupiter, planeta ng swerte, pagpapalawak, at banal na tiyempo. At kapag ginawa ni Sagittarius ang ritual na ito, mabilis kumilos ang enerhiya. Kung ikaw ay Sagittarius, hindi lang yaman ang akitin ng mangkok, kundi direksyon. Maaari kang biglang magkaroon ng linaw sa isang desisyong matagal mong iniiwasan, o makatanggap ng oportunidad upang palawakin ang iyong buhay sa pamamagitan ng paglalakbay, pagkatuto, o espiritual na paglago. Pagkatapos ng ritual, huwag magulat kung may taong mula sa malayo na biglang makipag-ugnayan sa iyo, o may coincidence na magbubukas ng bagong pinto. Hindi ito aksidente, ito ay tugon. Tip sa pagpapamanifest para sa Sagittarius, sabihin ng malakas ang iyong hangarin ng may tapang. Pinakamakapangyarihan ang enerhiya ni Sagittarius kapag ipinahahayag ang pangarap ng walang takot.
At paano naman ang iba pang mga zodiac? Kahit hindi nabanggit ang iyong tanda, huwag mag-alala, tumutugon ang ritual na ito sa layunin, hindi lamang sa bituin. Aries, mabilis kumilos, maaaring agad maramdaman ang resulta, lalo na sa mga aksyon o mensahe. Gemini, maaaring makatanggap ng mga sagot sa pamamagitan ng panaginip o pag-uusap. Leo, makakaranas ng panloob na init o biglang tapang matapos ang ritual. Virgo, mapapansin ang mga maliliit na pagbabago sa enerhiya ng paligid o kalinawan ng isipan. Libra, mararamdaman ang balanse sa relasyon o kapayapaan sa sarili. Scorpio, malalim na emosyonal na paghilom, maaaring magbitaw ng lumang sakit. Aquarius, tatanggap ng biglaang inspirasyon o pangitain, lalo na sa gabi. Pisces, mabilis lumilitaw ang mga espiritual na senyales, mga paru-paro, ibon, kanta, o mga salitang tila para sa iyo. Hindi nagsisinungaling ang enerhiya, pakinggan ang iyong nararamdaman. Kahit hindi mo alam ang iyong tanda, mararamdaman mo kapag gumagana na ang ritual. Ang kakaibang init sa dibdib, ang payapang paghinga, o ang pakiramdam ng i hindi ko alam kung bakit, pero alam kong may paparating, mga bulong ito ng tadhana na unti-unting bumubukas. At tandaan, hindi ikaw kontrolado ng mga bituin. Ginagabayan ka lamang nila. Ikaw pa rin ang lumilikha ng iyong kapalaran. At sa isang mangkok, isang hangarin at isang bulong nagsimula na ito. Gabay sa pagpapamanifest, paano isagawa ang ritual para sa pinakamabisang epekto. Hakbang isa, linisin ang iyong enerhiya at kapaligiran. Bago simulan ang ritual, mahalagang linisin ang iyong katawan at ang paligid mo. Maaari mo itong gawin sa pamamagitan ng isang tahimik na paligo o shower habang iniisip mong umaalis ang lahat ng negatibong enerhiya sa iyong katawan. Pagsisindi ng puting kandila o insenso, pabango, malapit sa iyong altar o bintana. Pagbulong ng mga salitang ito. Tanging liwanag lamang ang papasok. Tanging kapayapaan lamang ang mananatili. Naniniwala ang matatandang Pilipino na ang mga espiritu at enerhiya ay nananatili sa magulong lugar, kaya't ang malinis at payapang espasyo ang pinakamagandang simula ng anumang ritual ng pagpapamanifest. Hakbang dalawa, ihanda ang iyong sagradong mangkok. Kakailanganin mo ng isang maliit na puting mangkok para sa kadalisayan. Isang dakot ng hilaw na bigas para sa kasaganaan. Isang kurot ng asin sa bato o asin sa dagat para sa proteksyon. Habang inilalagay ang bigas sa mangkok, bulongin. Naway dumami ang mga biyayang nakalaan para sa akin. Pagkatapos, idagdag ang asin at sabihin. Naway protektahan ako ng asin na ito laban sa anumang hindi para sa akin. Dahan-dahan mo itong haluin gamit ang iyong mga daliri. Damhin ang bawat butil, pakinggan ang kanilang kaluskos. Hindi ka lang humahawak ng pagkain, inaaktibahan mo ang enerhiya. Gawin ito ng may kapanatagan at kabagalan, hayaan mong naroon ang iyong espiritu sa bawat galaw. Hakbang tatlo, itakda ang iyong hangarin, maging malinaw, maging tapat.
Ipikit ang iyong mga mata at bigkasin ng malakas ang iyong hangarin. Mas malinaw kang naririnig ng universo kapag deklarasyon ang iyong ginagawa, hindi lamang hinihiling. Maging tiyak ngunit taos sa puso. Halimbawa, tinatawag ko ang kapayapaan, katatagan, at tuloy-tuloy na daloy ng biyaya. Binubuksan ko ang sarili ko upang tanggapin ang mga di inaasahang pagpapala at bagong oportunidad. Humihiling ako ng kaliwanagan at proteksyon para sa aking pamilya at tahanan. Mahalaga, iwasan ang negatibong pananalita tulad ng ayokong malubog sa utang. Sa halip ay sabihin, tinatanggap ko ang kalayaan sa pananalapi. Ang universo ay tumutugon sa malinaw na direksyon, hindi sa kalituhan. Hakbang apat, tamang paglalagay at oras. Mahalaga kung saan mo ilalagay ang mangkok. Narito ang mga tradisyonal na lokasyon ayon sa paniniwalang Pilipino. Malapit sa pintuan ng bahay, upang salubungin ang bagong enerhiya at kasaganaan. Sa ilalim ng kama o malapit sa ulunan, upang maimpluwensyahan ang mga panaginip at isipan. Sa tabi ng sinding kandila, upang mapalakas ang espiritual na koneksyon at enerhiya. Pinakamainam na oras upang isagawa ito. Sa pagitan ng siyam iya at hating gabi, kapag tahimik ang mundo at bukas ang enerhiya. Tuwing Huwebes o Biyernes, mga araw na naugnay sa yaman, atraksyon, at enerhiya ni Venus. Sa panahon ng waxing moon o full moon, kung kailan ang enerhiya ay lumalawak at sumusuporta sa paglago. Hakbang lima, mga opsyonal na sagradong pampalakas. Kung nais mong palakasin pa ang ritual, subukan ang mga tradisyonal na elementong Pilipino. Pulang sinulid, red thread, itali sa iyong pulso pagkatapos ng ritual bilang proteksyon laban sa inggit at upang makaakit ng mabubuting tao. Mga barya, maglagay ng tatlong barya sa paligid ng mangkok na hugis tatsulok upang akitin ang daloy ng pera. Dahon ng laurel na may iyong pangalan, isulat ang iyong buong pangalan at hangarin sa dahon ng laurel at ilagay ito sa ilalim ng mangkok para sa dagdag na konsentrasyon. Basong tubig, ilagay sa tabi ng mangkok upang sumipsip ng mabigat na emosyon at linisin ang iyong espiritual na enerhiya. Itapon ang tubig pagkalipas ng dalawampu't apat oras. Hakbang anim, isara ang ritual sa pasasalamat. Pagkatapos ng ritual, maupo ng tahimik sandali. Pakinggan ang tibok ng iyong puso. Pansinin ang iyong paghinga. Pagkatapos, bulongin. Salamat, Universo. Tiwala akong ang nakalaan para sa akin ay papalapit na. Ang mga salitang ito ay makapangyarihan, nagpapakita ng tiwala, pagpapakumbaba, at pananampalataya. At tandaan, ang pananampalataya ang pinakamalakas na magnet ng biyaya. Pag-aalaga at pag-reset. Iwanang hindi gagalawin ang mangkok sa loob ng dalawampu't apat oras. Kung nais mo, maaari mo itong panatilihin ng mas matagal, basta't huwag hayaang maalikabukan o mapuno ng negatibong enerhiya. Pagkatapos ng ilang araw, o kapag naramdaman mong tapos na ang layunin nito, maaari mong ibaon sa lupa bilang simbolo ng pagbitaw. I-flush sa tubig habang nagpapasalamat o Itapon ng may respeto at magsimula muli ng bagong ritual. Huwag kailanman itapon ng may galit o pagkadismaya. Lagi itong tapusin ng may paggalang sapagkat ito ay iyong sagradong kasunduan sa universo. Kapag ginawa ng tao sa puso, ang simpleng ritual na ito ay nagiging espiritual na antena, umaabot sa kabila ng iyong tahanan patungo sa banal na dimensyon. At sa kulturang Pilipino, ang pinakamakapangyarihang ritual ay hindi ang maingay o magarbo, kundi ang tahimik, tapat at puspos ng pananampalataya. Sa gabi, sa isang mangkok, sa isang bulong, at sa kaluluwang naniniwala. Isara ang ritual sa pasasalamat. Pag-aalaga pagkatapos ng ritual at muling paggamit. Iwanang hindi gagalawin ang mangkok sa loob ng dalawampu't apat oras. Kung nais mo, maaari mo itong panatilihin ng mas matagal, basta't huwag hayaang maalikabukan o mapuno ng negatibong enerhiya. Pagkalipas ng ilang araw, maaari mong gawin ang alinman sa mga ito. Ibaon sa lupa bilang simbolo ng pagbitaw at pagbabalik sa kalikasan. I flush habang binibigkas ang panalanging puno ng pasasalamat. Itapon ng may paggalang at maghanda ng panibagong ritual kung kinakailangan. Huwag kailanman itapon ng may galit o pagkadismaya. Laging tapusin ito ng may respeto sapagkat ito ay iyong sagradong kasunduan sa universo. Kapag ginawa ng buong puso, ang simpleng ritual na ito ay nagiging espiritual na antena, umaabot lampas sa iyong tahanan patungo sa banal na dimensyon. At sa kulturang Pilipino, ang pinakamakapangyarihang mga ritual ay hindi ang malalakas o magagarbo, kundi yaong mga tahimik, tapat at puspos ng pananampalataya. Sa gitna ng gabi, sa isang mangkok, sa isang bulong, at sa isang kaluluwang naniniwala. Kung umabot ka hanggang dito, ang mensaheng ito ay talagang para sa iyo. Sa katahimikan ng iyong puso at sa pananahimik ng iyong silid, higit pa sa ritual ang iyong ginawa, nagpadala ka ng senyales sa universo. At ang universo, laging tumutugon sa pananampalataya. Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino na kahit ang pinakasimpleng kilos, kapag ginawa ng tao sa puso, ay kayang baguhin ang takbo ng tadhana. Isang mangkok ng bigas at asin. Isang bulong na panalangin. Isang sandali ng katahimikan. Hindi ito mga bagay na maliit. Sagrado ang mga ito. At ikaw, sa mismong sandaling ito, ay nakatayo sa hangganan ng isang bagong simula. Nararamdaman mo ba ito? Maaaring hindi agad magbago ang iyong buhay sa isang kisap mata. Ngunit maaari kang magising bukas na magaan ang dibdib. Mas malinaw ang isipan. Makatanggap ng hindi inaasahang mensahe. O maranasan ang swerteng tila simpleng pagkakataon lang. Ngunit sa totoo, isang himalang nakabalot sa anyo ng karaniwan. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, sabihin mo ito kasama ko. Tiwala ako sa hindi nakikita. Tinatanggap ko ang para sa akin.
Handa na akong tumanggap. At ako naman ay magsisindi rin ng kandila para sa iyo, saan ka man naroroon sa mundo. Sapagkat ang enerhiya ay bumabagtas ng distansya. Ang mga panalangin ay umaalingawngaw. At ang mga biyaya ay dumarami, lalo na kapag ibinabahagi ng may pag-ibig. Kaya ngayon, lumakad ka ng may pananampalataya. Dahil nagsimula na ang iyong banal na tiyempo.